Hello mga kakimpau! Welcome back sa channel. May fresh na updates tayo tungkol kina Kim Chiu at Paulo Avelino mula sa movie promotions hanggang sa mga nakakakilig na moments nila off-screen. Siguradong hindi nyo ito gustong palampasin, kaya stay tuned hanggang dulo. Grabe, super busy sina Kim at Paulo sa pag-promote ng kanilang pelikula My Love Will Make You Disappear. Sa bawat event, kitang-kita ang kanilang chemistry, parang hindi lang pang on-screen, di ba? Pero ang pinaka-pinag-usapan, yung moment na biglang tinanong ni Paulo si Kim, "After nito, bakasyon ba tayo?"
Siguro after nito, bakasyon ba tayo?
Wow! Lola! Alo, na-record mo ba yun?
Recorded eh.
Alo! Isasali ko yan sa 9 days na video.
<laughs> Wishlist. Saan kayo magbabakasyon?
Kayo?
Ay, kayong dalawa. Sama mo, Pao.
Each other's side. Ay!
And kung updated kayo sa social media, siguradong nakita nyo na ang mga nakakakilig na posts nila. Sa KimPau Updates sa Instagram, may mga behind-the-scenes moments na talagang makakapagpasigaw ng kilig. May isang fan na nag-comment ng, "Paulo, make it official na. Kami na lang nahihirapan dito at hindi ko sila masisisi, di ba?" Ngayon, ano ang susunod para sa KimPau? Bukod sa movie promotions, may mga chismis na baka magkaroon sila ng bagong project together. Teleserye kaya? Rom-com series? Sana naman. Ang sigurado lang, mas excited na ang fans sa mga susunod na ganap. Ano sa tingin niyo mga kakimpau? Friendship lang ba talaga ito o may tunay na romance na? I-comment nyo sa baba ang inyong mga hula. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa mas marami pang updates, at i-hit ang notification bell para lagi kang una sa chika. Kita-kits sa next vlog. Bye!